Ang ganda niyan, guys. Kasi sobrang init, pero dahil sa ambon-ambon na yan, medyo malamig-lamig konti. Diba? Wala pa yung mga madam. Pa sila umupo. Si Carol na sa kusina. Video ko lang po yung mga ambon-ambon.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Hanap ka. Ah. Nasa loob. Apo. Mahal ka niya. Oh. Ang galing, di ba? Tubig siya, tubig. Maambon-ambon, akala mo usok. Diba? Yan yung tubo niya. Hanggang sa baba.
Sige, halika, Pid. Hadiah yan sa'yo, Pid. Wow! Hindi to picture. Pid. Vlog to.
Oo, alam ko.
<laughs> Ah, sige. Wow.
Alam niyo ba kung ano ito? Ito ay halawa.
Hindi po. Wow. Atini.
Bye!
Atini.
La.
Le.
La.
Le.
Ika?
I.
La.
<laughs> Bye.
Bye!
Yung kasama namin. Nagandahan talaga ako dyan sa tubig na iyan. Ambon-ambon. Yan. Yun. Anong tawag halaman na to?
Pinas.
Pero hindi ko alam anong tawag. Ang kilala ko lang ano, rose, <laughs> bougainvillea, at saka yung, yung, yung orchids, mga ganyan.
Mayroon tawag sa atin dito eh.
Sampaguita. Ito, hindi ko alam ano yan.
May ganyan din sa atin pati yung
Oh, meron din na. Pero awan ko, anong pangalan niya.
Iba pala yung cactus. <laughs>
Iba yung cactus.
Bonsai yun.
Ha?
Bonsai yun.
Bonsai?
Tayo din. Naka-uniform. <laughs>
Oh, marami na akong picture. Naka-uniform. Nagsawa na nila, nagsawa na sila sa akin. Asan yung bunga nun? Ay, nasa malayo. Ayan. Nakabalot sila ng net. Ayan o. Ay, naka-net. Binabalot yan ng mga lalaki. Diba? Ayan. Gabi na kasi, kaya ano. May buwan na. <laughs> Maraming buwan. Joke lang ah, joke lang. Yan. Be, anong tawag dyan?
Three moon.
Very good.
Baliw ka yata eh.
Baliwan.
<laughs> Three moons, di ba? Just fun lang po.
Kanina maliit yung ano dito. Ngayon malawak na siya. Yan. Diba? Ang tawag nito dito, paham. Kailangan may paham. Yan. Pausok. Kung sa amin pa, pag magaganyan, pag Biyernes, pa, anong tawag dun? Pahina ba yun? Pahina. Ayan, dito paham. Lalagyan niya ng ano, para umusok siya at mabango. Tapos, hinihilamos nila yung ano, usok niyan. Paham. Hi, Michelle! Alhamdulillah. Their food. Ha? Ayan. Food. Ayan.
Hindi ko kaya buksan. Medyo magaan. Ito yung tinda mga carpers. Salata nila. Yan. Tambuda. Hi guys! Marami pong hugasan, pero machine po yan.
Hindi, wow! Wala na.
Di wow! Yan. Magic. Magic feed!
Ay, sana all.
Sana all magic. Di ba?
Ipakita mo din yung mga nahugasan na.
Ayan na, nahugas na to, Pid, di ba?
Andun doon.
Ayun, tapos na. Ganyan po. Ba't parang blurred?
Ayan, ganyan lang kabilis maghugas dito sa amin.
Madumi yung kamay ko. Ayan. Ayan po. Puting-puti. Ayan. Binidyo ko lang saglit. Saka ako tutulong. Ganyan lang. Share lang namin sa inyo yung maraming kainan. At ganito po yung paghuhugas machine. Minsan, mano-mano, di ba, Pid? Saan ito? Kaya pa, te? Yan. Kaya pa.
Pinaghan.
Napay daghan. Sige, susunod na ako. Vlog ko lang tong ginawa ni Pid. Ayan po. Pid, ilang oras to, Pid?
Wala. Minutos lang yan.
<laughs> Minuto lang. Akala ko oras. Hindi pa ako marunong mag-operate nito. Ito po yung ano, uh, nakakaalam. Pid, hi! Yung ano, oh, operator, bubuksan niya na, boom.
O, bukas, buksan na natin. Wala, hindi pa nga tapos.
Hindi pa nag-sterilize?
Oo.
Hindi ba pa, pwedeng ulitin?
Tapos, hindi.
Ayan. Ganyan po. Ganyan po dito.
Tapos, close the door.
Ayan. <laughs> Ma Magic.
Ayusin mo naman yung buhok mo.
Oo nga.
Bina, binablog pa naman yan. Maraming maka...
Eh, kaya ano siya?
Haggard. Kanina pa tayo haggard, di ba?
Agay.
Ate.
Baka diyan ka na makakita.
<laughs> Alas singko pa kami haggard.
Ah, calling.
Calling, calling. Ganyan. O, di ba?
Ayun naman sa trabaho ito.
Ganyan. Ano yung feed?
Bakit hindi nag-ano?
Hindi nag-andar? Baka dahil hindi siya natapos kanina.
Bubuksan ko ulit.
Yan na. Ah, kailangan idiin ng high speed. Bye! Hanggang dito lang po ang aming vlog. Malinis na po ito at wala na pong amoy sibo. Mainit pa siya kasi na, na-sterilize na siya sa loob. Bye! Thank you. Thank you, Bear.
Bye!
Yan po. Bye!
I love you more than I can.